Buti, nahulog na sila bago dumit sa motor.
Wala na, malalim na yan. Hindi na masyadong kita. Oo nga eh. Buti ka mo, lumubog lang dyan. Hindi sila na ano dito sa ano, pader.
Bababaw lang yan.
Video natin. Oy! Ay, tek! Mababaw nga! <laughs> <coughs> Ala, ang burak ko. Itim. Na ano tuloy. Tanggalin mo face mask mo, kuya.
I-live mo para may mag-ano dito.
Wala ako. Wala akong load.
Uy, malalim.
Hindi niya maano.
Kawawa yung ano yan, persahin niya. Mamaya malalim niya sa...
Nandito lang yun banda, oh.
Oo nga.
Ayun, inano na niya, oh.
Ayan, nakuha niya yung ano, natalian na.
Ano, hindi. Etong ano, naka-jacket.
Babae tsaka lalaki. Buti ka mo, hindi sila nahulog.
Yun. Bilis. Ang mahal pa naman yan.
Mailalim pa.
Inmax pa. Buti hindi na ano. Pag ako naman nahulog dito, no?
Mahulog ka naman dyan. <laughs>
Ang
Hindi yan kaya ng ganyan.
dami marites, oh. <laughs> Ay, hindi ano ni kuya yung ano, oh. Si kuya naman ang maano.
Buti nakaalis.
Dami trap.
Babae tsaka lalaki.
Ayan yung si kuya yung driver, oh. Teka lang, magmarites ako. Yun. Yun! Ang galing! Yun nga lang, ano yung ano niyan? Kuya, pinabayaan ka na! <laughs>
Papalitan yan. Mga 3 buwan lang yan. Papalitan ng
Pinabayaan na si kuya, oh. <laughs> Nakuha na yung motor.
Yung driver, saan na napunta?
Ayan, ayan may hawak. Siya yung driver.
Kaya nakabirde.
Ah, hindi siya kasama.
Yung kasama niya, yung babae. Ayan. Hindi, hindi sila nahulog. Yung motor lang.
Ano nangyari? Sagian?
Oo, nasagi doon, no?
Hindi lang naman yan. Ayan, basan na ano niya, kaya hindi bumalik siya, no?
Change oil yan, change oil yan.
Change oil lang yan.
Naka-insurance yan, mapapantay yun sa kaso.
Oh, change oil na!
Bilihan nila eh. Naka-insurance pa yan. Bago eh.
Ah, wala na. Yung ano, oh. Punong-puno ng tubig, oh.
Hindi yan pwede. Change oil yan muna.
Umaandar kasi na bumagsak yan dyan, sisipsip ng tubig yun.
Oo, umaandar yan eh.
Buti nakatalon yung babae kasi kung hindi, nako.
Oh, nakatalon agad siya eh.
Oh.
Ano yung babae?
Ayun o, naka-upo dyan.
Ikaw ba naman eh, maligo dyan sa kanal na yan, no?
Ting ano, sapatos.
Taping.